Okay, good morning, good morning mga idol. So mao ni karon mga idol nag uh, trip ang amo ang kuan breaker. So among pangitaon diri kung asa ani. Na lisod pangitaon mga idol, basta sixty ampere tanan. Oh, sixty ampere tsaka na oh, sixty ampere. So siguro mga idol nag-trip ra ni siya. Nag-troubleshoot man gud mga idol. So maglisod may pangita. So comment lang mo mga idol kung asa ani, kung unsaon pagpangita ang pag-trip sa uh, panel board. Mao ni siya panel board mga idol sa second floor. Na mao ni siya mga idol. Second floor panel board. Ni siya mga nag-trip uh, troubleshooting mi mga idol. Lisod pangitaon mga idol kung asa ang sira. So diri mi nag-una og pangita. Kinsay nakaagi ani. So tagay mig idea. Uh, paki-follow ug paki-share mga idol. Thank you. God bless.